Isang magandang araw po sa ating lahat. Sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos, tayo po ay nasa ikatlong sesyon na at ito po ay pinamagatang is Ang Iyong Buhay Pananampalataya, ang pagpili na manampalataya sa katotohanan ni Kristo. Naniniwala po akong sa buhay natin, naging parte na po natin ang magtiwala o ipagkatiwala ang ating mga buhay o pananampalataya sa iba't ibang bagay. Maari pong ipinapahayag natin ang ating pananampalataya sa isang tao, sitwasyon, kayamanan, karangalan, o ano pang bagay dito sa mundo. Kristiyano man po tayo o hindi, lahat po tayo ay may pananampalataya. Kung kanino at ano ang ating pinaniniwalaan o pinanghahawakan, ang tutukoy po kung ano, kung magiging epektibo o hindi ang ating pananampalataya. Ang hamon po dito, bilang mga Kristiyano, nararapat lamang na ang ating pananampalataya ay ayon sa kung ano ang inahahayag ng Diyos sa kanyang salita. Sinasabi sa Galatia, Kabanata dalawa, pahayag dalawampu, namatay akong kasama ni Kristo sa krus. Hindi na ako nabubuhay sa aking sarili, kundi si Kristo na. Ipinapamuhay ko ang buhay kong ito sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal sa akin at nag-alay ng buhay para sa akin. Ganito rin ang sinasabi sa mga taga-Kolosas sa Kabanata isa, pahayag dalawampu't tatlo, nung una ay malayo kayo sa Diyos at naging kaaway niya dahil sa kasamaan ng inyong pag-iisip at mga gawa. Pero ngayon, ibinalik niya na kayo sa kanyang sarili sa pamamagitan ng kamatayan ng kama- katawang tao ni Kristo. Kaya maiharap na kayo sa kanya na banal, malinis at walang kapintasan. Pero kailangan niyong manatiling tapat at matatag sa pananampalataya at huwag hayaang mawala ang pag-asang dulot ng magandang balita na ito ay pinahayag na sa buong mundo at akong si Pablo ang naging lingkod nito. Mga kapatid, mahalagang parte po ng buhay Kristiyano ang pananampalataya. Kaya ang isang malaking katanungan sa atin, paano po natin ipapamuhay ang buhay pananampalataya? Ano po ba ang magiging basehan ng ating pananampalataya? Ano ba ang pananampalataya na, na nakakalugod sa Diyos? Balik po tayo sa sinasabi sa Galatia, Kabanata dalawa, pahayag dalawampu. Sinasabi po doon na tayo ay namatay na kasama ni Kristo at tayo ay mamumuhay na katulad ng sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal at nag-alay ng buhay niya para sa akin. Sinasabi sa Mateo labing-anim, dalawampu't apat hanggang dalawampu't pito. Pagkatapos sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, ang sino mang gustong sumunod sa akin ay hindi dapat inuuna ang sarili at dapat handa siyang humarap sa, kahit sa kamatayan alang-alang sa pagsunod niya sa akin. Sapagkat ang taong naghahangad magligtas ng kanyang buhay ay mawawala nito. Ngunit ang taong magnanais ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ba ang mapapala ng tao kung mapasa kanya ma- ang lahat ng bagay sa mundo, pero mapapahamak naman sa, siya sa kanyang buhay? May maibabayad ba siya para mabawi niya ang kanyang buhay? Sapagkat ako na anak ng tao ay darating kasama ang mga anghel at taglay ang kapangyarihan ng Ama. Sa araw na iyon, gagantimpalaan ko ang bawat isa ayon sa kanyang mga gawa. Sa pamamagitan ng pamumuhay ng lahat ng bagay na ito, si Kristo bilang sentro ng ating pananampalataya, pag-aral, pagkilala at pagsasabuhay ng salita ng Diyos, panalangin, pakikisama sa mga kapwa mananampalataya, paggawa ng mga disipulo o pagpapalaganap ng kanyang mga tagasunod, at huli, pagsunod sa kanyang kalooban. Ito ang buhay pananampalataya na gusto ng Diyos, ang pagpili na manampalataya sa katotohanan ni Kristo. Mainyo nawa ang kagandahan at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama. Yun lamang po at maraming salamat po.